Magandang umaga mga kabay. So meron po akong estimate dito. Pangalawa po ito mga kabay. Ayan, 39103. Bali ang model nito mga kabay, dito 5013. Ayan. So wala po siyang power mga kabay. Ayan po, nakasaksak po yan. Ayan. Ayan, wala po. Kahit i-reverse natin mga kabay. Ayan, wala rin po siyang power. So titingnan natin mga kabay kung anong dahilan. Kaya tara, samahan niyo po ako. So ayan mga kabay, natanggal ko na po yung screw. So tatanggalin natin yung takip. Ayan. So syempre, dating gawi pa rin mga kabay. Titisterin pa rin natin tong cord. Ayan. Ayan. So dating gawi pa rin. Para malaman natin kung anong dahilan. So ayan mga kabay. Ito po yung tester ko. Ayan, gumagana po yan mga kabay. So titester muna natin dito mga kabay. Ayan. Dulo-dulo pa rin mga kabay. So ayan mga kabay, meron. So lipat tayo sa kabila. Yun. Wala. Ayun, meron. Ayun lang pag nagagalaw. Pag nagagalaw siya mga kabay, meron. Pag ganyan, wala. Pag ganyan, meron. So ibig sabihin mga kabay, putol po ito. Yan. Ngayon, titest natin yung armature. Ay, yung motor pala mga kabay. Ngayon, titest natin tong dalawa. Ayan, yung dalawang magkabilaan. Ano mga kabay? Hindi kita. Ayan. So yan mga kabay, pumapalo. Ayan. So ititest natin mga kabay para sigurado. Papaandarin natin mga kabay. Puputulin natin ito. Ito. Para malaman natin kung yun lang talaga ang sira. So babalik natin ito mga kabay. Ayan. Babalik natin to. Ayan. Ayos lang natin yung wire mga kabay.
Ayan. Tapos syempre, sasara natin para mapaandar natin ng maayos. So dalawa muna natin ilagay, dalawang screw lang muna. Ayan. Dalawang screw lang. Tapos ito mga kabay, puputulin na natin. Ayan. Pag ito lang talaga sira mga kabay, so papalitan lang natin ng plug to. Kung malakas pa yung hammer niya, tsaka chipping. Ayan. Tantananan! Tananananan! So yan mga kabay, sasaksak na natin to. Isasaksak na natin. Boom! Putang ina, buti hindi pa tumama. So yun mga kabay, gumana. So ibig sabihin, ito lang talaga ang sira niya. So titesting natin ngayon yung hammer niya. Kung meron pa ba. Ayan. So mga kabay, titesting natin. Ayan. Naka-reverse po siya mga kabay. Forward na. So malakas pa yung hammer mga kabay. Lipat natin sa chipping. Ah, ano lang pala ito mga kabay, hammer lang tsaka drill, wala siyang chipping. So bakit dito nakalagay dito 5013? Kaya. So ayan mga kabay, di-drill natin. So okay pa. So yan lang mga kabay, plug lang ang sira. So ang gagawin natin mga kabay, papalitan natin yung plug, kukunin ko lang. So yan na mga kabay, nakabit ko na yung plug. Yan, ito po yung original na plug mga kabay. So hindi na ganito ang kinabit natin mga kabay dahil di po kami nag-stock nito kasi medyo mahal, may kamahalan po ito. Nasa mga 1 plus po ito pag ito ang ikakabit natin. So ito lang muna mga kabay, mura lang. So yan, babalik natin yung screw mga kabay. Babalik na natin nang matapos ng ating ginagawa.
So yan mga kabay, titesting natin ulit. Set natin sa hammer mga kabay. So yan mga kabay. Bali sa 39103 natin na repair nitong araw na ito mga kabay, ang pinalitan lang natin ay plug lang. So yan lang po mga kabay, maraming maraming salamat. Bye bye!